Good morning, guys! Welcome to my channel again. Today's Sunday. Off na naman. <laughs> Kasi ang off ko is first and second Sunday. So, to this video, pupunta ako sa bahay ng pinsan ko at bibisitahin ko yung tita ko kasi pumunta siya dito sa Singapore noong, I think last month. Kapatid ng father ko yung pupuntahan ko. Ayan. Tapos, para makita ko na rin ng mga, mga pamangkin ko doon. At may isa pa akong pinsan doon ata na kasama ni tita ko. Ayan. Kasi, kasi hindi ko alam, kasi hindi ko alam guys kung yung susunod na off day ko may gagawin ako or what. Kaya, uh, this time, may oras naman, kaya puntahan ko na. Pasensya na, kagigising ko lang. So, ngayon ilabas ko muna yung aso kasi nga, wala yung amo kong lalaki. Umalis na naman kahapon. So, ilabas ko muna yung aso bago ako mag-prepare. Pero, na- na-prepare ko na yung dadalhin ko. Na-prepare ko na yung mga dalhin ko. Ayan. Ayan. So, see you later, guys. Hi, guys. Dito na ako sa bahay ng tita ko. Ayan. Yan siya, oh. Nag- <laughs> Say hello, auntie.
Naka-video na na?
One.
Ay, maging agakas tayo tili na ba? Nagtugto daw. <laughs> Nagtiniya, nakapasyar.
Ang madi nga mabuya dagi auntie tayo di ano madi dami naka-subscribe.
Ay, kas jay?
Mm.
Hmm, apo aya.
Mm. Kapatid ng tatay ko.
Panganay.
Panganay. Yan.
Yan.
<laughs>
<laughs> Kaya pa kita mo tagkas.
Video lang ante.
Nagkas.
Oh, yan ang maglola. Mikang, say hi.
Hello.
Mapanood ni mama mo to. <laughs>
Hello, kakmanti tap up up na ti bukot na ti apukok tane nababasa ti bukot na buok na.
O, il iliw il, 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 iliw ni kuana ni ah, ni lulang na.
Hmm.
Mm, agawid to manon.
Ang ganon. <laughs>
Wait, when she's going home?
Hmm?
When is she going to Philippines?
You don't know?
No.
Mm, you ask her.
When are you going to Philippines?
Istina ko dito.
Really?
<laughs>
<laughs> Really daw. <laughs> Si apo ko hindi niya alam.
Sa no sang kasaludsod da? Makuha nga tamit ano awang kadkadwadan napagdi.
Yun ah. Ayan.
Hmm.
Inaantay namin si ate para kakain na ng lunch. Si kuya, where's kuya?
In the room here.
What he doing?
No, no.
Ayan. Dito na panganak kaya yan. Hindi niya alam mag-Ilocano. <laughs> So, yan na nga guys, ang ganap sa bahay ng pinsan ko guys. Wala sila pinsan ko, pamangkin na isa kasi may trabaho. So, hindi ko na na kunan yung lunch namin kasi <laughs> busy makipagmarites sa tita ko <laughs> guys. Sana kayo guys kung kunti lang yung clip na nakuhanan ko. So, next September seventeen pupunta ako doon. Mas damihan ko na guys. Yan lang guys ang video ko ngayon. Thank you for watching. Keep safe guys. See you on my next vlog.